So yun, what's up, what's up mga idol. So samahan niyo po ko ngayong araw na to mga idol. Manguha tayo ng ano, ah, uh, ng saluyot, talbos ng saluyot mga idol. Tsaka pumitas na rin tayo ng ano, tawag dito, yung sitaw mga idol. Yan, diyan tayo pupunta mga idol. Doon tayo manguha sa ano, taniman ng kumpare ko mga idol. Yan. Ayan o. Ang tanim niya puro sitaw lang dyan, dyan mga idol. Tsaka kunti na lang yung ano dyan mga idol, yung tanim ngayon na gulay. Yan mga idol. Yan, yan o. Yan mga idol, wala, wala na, konti na. Diyan sa may kabila, ayun. Tawag dito yung tanim ng pakwan, tsaka yung banda ron is yung ampalaya mga idol, yung tanim nila. Yan. Kaya doon muna tayo pupunta mga idol sa ano, kumpare ko. Tagal na rin tayong hindi nakaka ano, tikim ng saluyot mga idol. Buti dito sa kanya maraming saluyot mga idol. Kaya yan, tignan nyo mga idol. Yan yung tanim nila. Yan, mga saluyot yan mga idol, hanggang doon kabila. Yan. Tanim niya, oh. Ang ganda. Daming bunga ng ano, sitaw mga idol. Yan. Kuha tayo ng ano, ah, konti lang pero dagdagan na rin natin para din sa mga ano, kapitbahay mga idol. <laughs> Para ano, ayan. Kita niyo yan mga idol sa likuran ko. Ayan, puntahan natin mga idol. Ano yan? Ah, yan yung pakwan kanina, yung tinuturo ko mga idol. Katabi lang niya. Ayan o. Mga may mga bunga na yan mga idol. Ang lalaki na. Ayan o. Diba mga idol? Mula dito yan. Yung ano, yung taniman nila mga idol. Diyan, mula doon. Yan. Hanggang doon sa may kabila. Ayan o. Hanggang doon doon mga idol. Sa may do-, dulo idol. Yan. Luwang ng tinaniman nila ngayon mga idol. Yun, kuha na tayo ng saluyot mga idol. Bunutin na lang natin diretsa para ano, isanan na mga idol. Kasi isa rin to sa mga ano eh, umaagaw sa tawag dito, umaagaw sa mga pataba ng ano, ng sitaw mga idol. Kaya bubunutin na lang natin para mabawasan din yung lilinisan niya. <clears throat> Yan o, ang dami idol. Kuha lang tayo dyan. Yung gustong kumuha mga idol, pumunta na lang kayo dito. Dito lang yan sa may Mangaldan, sa Salay mga idol. Yan. Barangay Salay yan mga idol. Hmm. Yan. Bunot-bunutin ko lang mga idol to. Kasi ang dami pang mga ano, tawag dito, ang dami pang mga tumutubo mga idol. Pero ano yan mga idol, ah, tinanim ng kumpare ko yan. Ah, tawag dito yung tawag dito, yung yung bunga ng saluyot. Ano na, hinagis na mga dyan, yung mga buto para magkaroon din. Dami na niyang kinita rin dyan mga idol. Pinubuno, ay, dinadala niya sa ano, bayan, nilalako rin niya. Nilalako rin niya. Pero sa mga ano dito, kapitbahay, libre rin. <laughs> Punta ka lang dyan sa kanya na para mag ano, magkuha ng ano, saluyot. So yun mga idol, kuha na tayo ng ano, ng sitaw kasi tapos na tayong makakuha ng saluyot eh. Kuha lang tayo ng ano, kahit isang kilo lang mga idol, para pang ano rin, dalawa yung ulam natin. Yan, i-adobo ko kasi yung sitaw. Tapos yung gulay, yung, yung saluyot mga idol, i-ano ko lang, lagyan ko lang ng bawang, kamatis, uh, ano, uh, lagyan ko ng bagoong para ano, masarap. Yan, yan na yung nakuha natin mga idol. <clears throat> Isang kilo rin yan mga idol. Dami na yan. Kaya, ayan, may nangu ayan yung naka-green din, kumuk nanguha rin ng ano yan, saluyot mga idol. <laughs> So yun mga idol, nakakuha na ako ng saluyot mga idol. Ay, ng tawag dito, may pang-ulam na tayo, sitaw tsaka saluyot, dahon ng saluyot. So pag ano, gusto nyo kumuha, dito lang mga idol, yan sa may, dito sa may Salay. So yun mga idol, hanggang dito muna lang tayo mga idol. Dahil nakakuha na tayo, uwi na. Salamat din pala mga sa manunood mga idol. Bye bye.